Hello po mga kasari, magandang gabi po. At ito nga, dumating yung ating mga deliveries. Hinabol ni Puregold kasi today is Saturday, September thirteen, twenty twenty-five. So ayan, at masaya nga tayo dahil marami silang pa-promo, isang plastic. Kaya mamaya ipapakita ko sa inyo guys. Kaya salamat. So ito nga ang dumating ngayon, apat na box, dalawang bag and then dalawang bundle. So ito nga guys. At ito nga guys ang binayaran natin, ang total nine thousand eight hundred fifty-nine. So ayan, medyo may dinagdagan kasi tayo dito na mas mabinta. So hindi na nga natin to ipapasok sa loob kasi hindi kaya ng powers <laughs> natin. Masakit yung kalikod-likuran, sabay ganun. Kasi nga guys, wala akong mautusan dahil pag Sabado talaga may pasok yung anak ko, wala pa siya, mamaya pang uwi niya. At si partner wala pa din, kaya ayan, mag-isa lang tayo, kaya kakayanin natin. <laughs> Kaya ito, putol-putol yung ating pagbablog dito guys, kasi nga may nagsibilihan. So time check muna tayo guys, ang oras ngayon ay six forty-two na ng gabi. So ayan guys, gabi na pero ayan, trabaho pa rin tayo, no? Ganon talaga. At medyo madilim nga dito banda guys kasi napundi pa talaga yung ilaw. Kung kailan wala akong mautusan, kung kailan mag-isa lang tayo. Pero okay naman, medyo maliwanag naman. Bukas ayusin din namin yan. Kaya ito guys, papakita ko sa inyo ang ating mga in-order, no? At ito nga yung mga papre nila ngayon guys. Kaya salamat at may papre tayong natatanggap. So ito nga yung papre nila, Mang Juan. Ang dami guys, ang saya lang, no? Walong piraso ito. So ayan, and then mayroon pang kape sa ilalim. Ayan guys, di ba? Laking tulong din sa ating tindahan, no? Pag mayroon tayong ahente, pag may mga papre sila, binibigyan tayo, no? At nakakaipon pa tayo ng points dahil may suki card tayo dito, siyempre, no? Kasi sayang din kasi yung points, kaya dito talaga ako nag-order sa kanila kasi mayroon tayong suki card. So ito nga guys, apat na piraso, ang saya lang kasi ayan, ibebenta din natin. Dagdag kita na rin dito sa ating tindahan. So ayan, so habang busy ako dito sa pag-check guys, magmamaritisan lang tayo sa bagan. <laughs> Meron lang akong ibabahagi sa inyo guys. Grabe talaga itong customer na to. Kaya pala wala nang tumatanggap sa kanya na ibang tindahan. Kaya dito na napadpad sa aking tindahan. Talaga naman. <laughs> Sumakit pa ang puso ko sa kanya pag narinig ko yung mga sinasabi niya talaga. <laughs> Kaya ito, gusto ko lang ibahagi kung naranasan nyo din ba to sa inyong tindahan na ganitong ugali ng customer.
Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo. Maraming salamat po at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga videos. At maganda talaga guys na mayroon din tayong mapagsabihan tulad nga nito, pwede natin i-vlog, no, para naman mabawas-bawasan yung mga nararamdaman natin, mga hinanakitan, <laughs> sabay ganun. At syempre guys, content creator tayo, kaya ayan, ibabahagi lang natin kung ano yung mga na-experience natin dito sa ating tindahan, di ba guys? Para magkaroon din kayo ng, maiwasan nyo din yung mga ganitong <laughs> ugali ng mga customer, no? Magkaroon kayo ng idea. So, ayun nga guys, may nagsibilihan, kaya paputol-putol yung ating video dito. Pero okay lang kasi dito na lang ako nag-check kasi nga wala akong mautosan na magbantay saglit, kaya dito na natin ginagawa. So, habang ako'y busy dito sa pag-check guys kung kumpleto ba yung mga dumating na stocks, ito nga ibabahagi ko lang yung naranasan ko dito sa aking customer. Dito kasi sa lugar namin guys, napakahigpit, bawal magtagay dyan sa labas. Talaga namang sobrang higpit dito pero wala tayong magawa kundi sumunod. So ito nga si Tomer lumapit dito para bumili ng isang Red Horse. So naprank nga niya ako. Sabi ko nga na bawal siyang umupo dyan kasi nga bawal magtagay. So sabi naman niya doon niya iinumin sa tricycle niya. So ayun, kaya napagbigyan ko. So nagtaka ako ba't hindi siya umalis pagkaabot ko ng binili niya. Nandiyan pa rin siya nakaupo at nandyan nga siya nakaupo lang. Diyan niya ininom yung isang Red Horse niya. Okay naman siya, mabait sana. Kaso nga lang, yung bunganga niya di mapipigilan. Talagang nakakasakit siya ng kapwa. Pag mayroon akong customer, talagang manggigigil eh. Kahit siyempre di siya kilala na may something wrong siya, na may ano kasi siya guys, sabihin na natin basta may mga, mahirap kasi magsalita, sabihin na lang natin na may something wrong siya. Pag may customer na bumibili sa aking tindahan, may mga sinasabi siya na nakakasakit, na hindi maganda. Kaya pag ganun talaga ang ugali ng isang customer, talagang mas gustuhin pa natin na wala tayong customer kaysa siya lang ang customer na bibili sa atin. Sasakit pa ang puso natin dahil sa mga sinasabi niya na hindi maganda sa mga pag may lumapit sa akin na mga customer dito sa ating tindahan, pag may bumibili, magsasalita siya na hindi maganda. Kaya sinabi ko naman sa kanya, ang tagal mo naman po matapos, isang bote nga lang yung ininom mo, inabutan ka na ng tatlong oras, apat na oras, ginabi na siya. Nakaupo lang naman siya doon, kaso nga yung bunganga niya hindi tumitigil sa pagsasalita, talaga namang nakakainis, no? Pag hindi ka talaga sanay sa mga sinasabi niya, talagang mainis ka, papatulan mo, kaso alam na namin yung ugali niya, kaso ang iniisip ko lang yung mga customer ko, no? Alangan naman lahat ng customer, ipapaliwanag ko pa na ganyan talaga <laughs> siya.
Kasi nga guys, nagsumbong yung isa kong customer na yan nga na talagang nanggalaiti siya sa taong ito, no? Kasi nga nung bumili siya, bigla siyang nagmumura. Bigla siyang nagsalita na hindi maganda. E paano na lang yung pinagsabihan niya, yung customer ko napagod at mainit din ang ulo, muntik na nga siyang suntukin. Sabi nga ng customer ko, sino ba yung nakaupo dito? Muntik ko na suntukin, talagang nanggigil siya. Kaya yun talaga ang ayaw kong mangyari dito sa aking tindahan. Ayaw ko may mag-away. Kaya, kaya hanggat maaari, ayaw ko ng mga ganong ugali ng mga customer. Di bali na lang guys, di ba? Dahil sa ugali na pinapakita niya, so di na talaga siya makakaulit dito sa aking tindahan guys. Talaga namang nakaka-perwisyo. So ayun lang guys ang maibahagi ko for today's video. Maraming salamat po sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Bye!